Araw-araw na mga salita ng Diyos. Ginagawa ng Diyos ang kanyang gawain simula pa noong nilikha niya ang sangkatauhan. Noong simula, napakasimple ang gawain. Ngunit kahit na gayon, taglay pa rin nito ang mga pahayag ng diwa at disposisyon ng Diyos. Samantalang, ang gawain ng Diyos ngayon ay nasa mas mataas na antas sa kanyang pagbubuhos ng napakaraming tunay na gawain sa bawat taong sumusunod sa Kanya at nagpapahayag ng isang makahulugang halaga ng Kanyang salita. Mula pa noong simula hanggang ngayon, ang persona ng Diyos ay inilihim sa sangkatauhan. Bagamat dalawang beses na siyang nagkatawang tao, mula sa panahon ng mga nasusulat sa Biblia hanggang sa modernong panahon, sino na ang nakakita kailanman sa tunay na persona ng Diyos? Batay sa inyong pangunawa, kailanman mayroon bang sino man ang nakakita sa tunay na persona ng Diyos? Wala. Walang sino man ang nakakita sa tunay na persona ng Diyos, na nangangahulugang walang sino man ang kailanman ay nakakita sa tunay na sarili ng Diyos. Isang bagay ito na sinasang-ayunan ng lahat. Ang ibig sabihin, ang tunay na persona ng Diyos o ang Espiritu ng Diyos ay nakatago mula sa lahat ng sangkatauhan. Kasama na sina Adan at Eva na kanyang nilikha, at kasama na din ang matuwid na si Job na kanyang tinanggap. Kahit sila, hindi nila nakita ang tunay na persona ng Diyos. Ngunit, bakit sinasadya ng Diyos na itago ang kanyang tunay na persona? Sabi ng ilang mga tao, natatakot ang Diyos na makapanakot ng mga tao. Sabi ng iba, itinatago ng Diyos ang kanyang tunay na persona dahil masyadong maliit ang tao at ang Diyos ay masyadong malaki. Hindi pinapayagang makita siya ng mga tao o mamamatay sila. Mayroon ding mga nagsasabing, abala ang Diyos sa pamamahala ng kanyang gawain sa araw-araw. Baka wala siyang panahon na magpakita upang hayaang makita siya ng mga tao.
Anuman ang inyong paniniwala, may konklusyon ako rito. Ano ang konklusyon na yan? Iyon ay, ni hindi gusto ng Diyos na makita ng tao ang tunay niyang persona. Ang pagtatago mula sa sangkatauhan ay isang bagay na sinasadyang gawin ng Diyos. Sa madaling salita, layunin ng Diyos na hindi makita ng mga tao ang tunay niyang persona. Malinaw na dapat ito sa lahat. Kung hindi kailanman ipinakita ng Diyos ang kanyang persona sa kanino man, sa palagay ba ninyo ba ay umiiral ang persona ng Diyos?
Umiiral siya.
Siyempre, umiiral siya. Ang pag-iral ng persona ng Diyos ay hindi matututulan. Ngunit, sa kung gaano kalaki ang persona ng Diyos o kung ano ang kanyang anyo, ito ba ay mga katanungan na dapat saliksikin ng sangkatauhan? Hindi. Ang sagot ay negatibo. Kung ang persona ng Diyos ay isang paksang hindi natin dapat ginagalugad, sa makatuwid, ano ang tanong na dapat nating bigyang pansin?
Ang disposisyon ng Diyos.
Ang gawain ng Diyos.
Ngunit, bago natin simulang ipagbigay alam ang opisyal na paksa, gayunman, balikan natin ang ating tinatalakay kani-kanina lang. Bakit hindi kailanman ipinakita ng Diyos ang kanyang persona sa sangkatauhan? Bakit sinasadyang itago ng Diyos ang kanyang persona sa sangkatauhan? Mayroon lamang iisang dahilan, at yun ay, bagamat ang nilikhang tao ay dumaan na sa libu-libong taon ng paggawa ng Diyos, wala ni isang taong nakaalam sa gawain ng Diyos, sa disposisyon ng Diyos, at sa diwa ng Diyos. Ang mga ganoong tao sa mata ng Diyos ay sumasalungat sa Kanya, at hindi ipinapakita ng Diyos ang sarili niya sa mga taong kumakalaban sa Kanya. Ito ang tanging dahilan kung bakit hindi kailanman ipinahayag ng Diyos sa sangkatauhan ang kanyang persona at kung bakit sinasadya niyang sanggahan ang kanyang persona mula sa kanila. Malinaw na ba sa inyo ang kahalagahan ng pag-alam sa disposisyon ng Diyos?